Hello po, sir. Good morning. Sir naman, smile naman dyan. Aga-aga, sir, oh.
Ah, Jeboy. Tapos na ba yung pinapagawa ko sa'yo? Yung sa kliyente natin?
Ah, sir, ito, malapit ko nang matapos to.
Tsaka, ba't ba ang kalat ng office mo?
Eh, sir, paano? Hindi naglilinis dito yung office girl natin.
Eh, sir, naglilinis naman po ako, ah. Bago kayo umalis. Eh, siguro po talaga busy kayo kaya marami kayong kalat dyan.
Hoy, Eden. Huwag mo sinasayang yung pinapasahod sa'yo dito. Baka nakakalimutan mo. Manager ako dito. Kaya ayusin mo yung trabaho mo, ha? Tingnan mo ang kakalat, ang dudumi.
Tingnan mo, nagdadala ka pa ng cellphone dito. Sir, cellphone ng cellphone yan, kaya hindi makapaglinis. Kanina pa may tawag ng tawag dyan eh.
Kaya naman pala eh.
Eh, sir, eh, nanay ko po yun kasi eh, humihingi na po ng pera eh. Tingsahod na kasi.
Di ba sinabi ko na sa'yo, bawal ang cellphone sa oras ng trabaho? Ha?
Pasensya na po, sir. Hindi na po mauulit.
Ayusin mo yung trabaho mo, ha? Pagbalik ko dito, ayoko na makalat.
Sige po, sir.
Sige na, Jeboy, bilisan mo.
Sige, sir. Hoy, hanggang dyan ka na lang. Sa pagiging office girl. Kasi nga, paglilinis, di mo pa magawa na maayos eh.
<clears throat>
Hmm, ayun na yung baklang kabayo.
Ah,
Ah,
ah sir, hindi niyo naman po sinabi na gusto niyo ng kape. Sana ako na lang po yung nagtimpla para sa inyo.
medyo nakaka-insulto naman yung pagtawag mo sa akin na sir. Pero hayaan mo na, walang kaso sa akin yun.
Pasensya na po ah.
Ah, alam mo, <clears throat> kahit na meron akong naririnig na hindi maganda ng iba dyan tungkol sa estado mo sa buhay o sa profession mo ngayon, alam mo, eh never mind mo na lang yan. Huwag mo nang pansinin yan kasi as long as ginagampanan mo naman yung trabaho mo at wala kang ibang inaapakan na tao, okay lang yun.
Hoy, tama na nga chismisan dyan. Maglinis ka na. Anong oras na oh?
Ah, sige po. Mauna na po ako ah.
Sige.
Hirap. Ano to?
Sir, mukhang nahihirapan ka po dyan ah. Okay ka lang po ba?
Hindi kita kinakausap. Huwag ka sumabat dito ah.
Baka po kasi kailangan niyo ng tulong.
Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ano alam mo dito? Wala ka namang alam, di ba?
Sir naman, concern lang naman ito.
Oh, Jeboy.
Sir.
Tapos ka na ba dyan?
Ah, sir, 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 di, nahirapan po kasi ako eh.
Ano to, Jeboy? Kanina ko pa ito pinapagawa sa'yo ah. Hanggang ngayon di pa tapos. Mali pa?
Eh, sir, pasensya na eh. Nahirapan lang talaga ako eh.
Eh paano kita ipopromote yan? Kung ganyan yung trabaho mo. Please naman, Jeboy, ayusin mo naman. Sige na. Samahan mo na ako. May imimit tayo ng kliyente.
Sige, sir.
Yan, patapos na. Ayan. <laughs> Naandar na. Eh kaya naman pala, mali itong program na ginawa ni sir. Teka lang. Ayan. Ayan. Maandar na. Bingo. <laughs> Ah, sir.
Oh, Jeboy.
Uy, sir!
Tapos na ba yan?
Ah, sir. Sir, hindi pa nga po eh. Kasi, nahirapan po, nahirapan po kasi talaga ako eh.
Ano bang ginagawa mo, Jeboy? Kahapon ko pa yung pinapaayos ah. Eh paano ko ipipresent yun ngayon? Ha?
Eh, sir, mat matatapos ko naman po ito. Wait, wait lang po, sir.
Ako na! Check ko. Oh. Tapos naman yan ah.
Ah, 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 opo, opo, sir. Ah, kasi sa, to sa totoo lang po, sir, ano po eh, ah, nakatulog na po kasi, nakatulog na po kasi ako kagabi, kaya di ko, di ko po nalaman na, na natapos ko na po pala, sir.
Alam mo, Jeboy, maraming maraming salamat sa'yo ah. And dahil sa'yo, matutuloy na yung client natin. Ah pala, congrats.
Ay, sir, maraming, maraming salamat, maraming salamat po, sir.
Papalakad ko na yung mga papeles mo para ma-promote ka.
Sige, sige po, sir. Sige po, salamat po.
Ah, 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 sir, ah, narinig ko po kasi yung tungkol sa, tungkol sa promotion, sir. Dahil po nagawa po yung program. Ay, nako, sir. Baka gusto niyo po na pag-aralan niyo po talaga muna kung sino po talaga yung nakagawa nun. Kasi, alam naman...
Hoy, ba't ka ba nangangilam dito, ha? Eh, kita ka na, sir, oh.
Teka lang.
Ako yung nakagawa.
Eh, ano ba mali dito, Marimar? Eh, ayos naman ginagawa ni Jeboy ah.
Ay, sir! Wala pong mali dyan, sir. Tama po yan. Eh, ang sa akin lang naman po, sir. Ang concern ko lang po, eh, siya po ba talaga yung gumawa niyan? O baka naman po mamaya, merong ibang kumalikot dyan tapos siya po yung gumawa at nakagawa ng tama sa program.
Huwag mong sabihin, Marimar, na ikaw ang gumawa nito.
Ay, naku sir, hindi po.
Eh, sino?
Hoy, ba't ka ba nangangilam dito? Eh, kita-kita ni sir na ako gumawa dito, oh.
<clears throat> Ay, ay, talaga ba, Sir Jeboy? So, so sige nga, sige nga, kung, kung ikaw talaga yung gumawa niyan. Sige nga, paano mo nagawa yon? Sabihin mo, explain mo sa aming lahat kung paano mo nagawa yung program na yan. Dahil ako mismo, alam ko hindi mo kayang gawin yan. O, paano? Sige nga.
Ah, sir, ano?
Ano?
Ano, ano po, sir?
Ah, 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 ah. Ah, diba? Wala kang masabi?
Ano to, Jeboy? Ah, pala, Marimar. Huwag mong sabihin ikaw gumawa nito.
Ay, naku sir. <laughs> Siyempre sir, hindi ako no? Kasi hindi naman ako marunong yan. Tsaka, paano pagsabihin ko sa inyo sir na siya yung gumawa? At saka, kaya niyang i-explain sa inyo kung paano niya ginawa yon. Di ba?
Teka lang! Paano siya? Eh, office girl lang naman siya dito, ah.
<laughs> Alam mo, Sir Jeboy, kung ayaw mong maniwala, bakit hindi na lang natin siya bigyan ng pagkakataon kung paano niya nagawa yan? O, di ba? O, Miss Eden, paki-explain naman sa kanila at kay uh, manager kung paano mo nagawa yon.
<laughs> Ah, ah, ye- <laughs> opo, Sir Francis. Ako po yung nakasolve ng problema. Kasi po, sa totoo lang, madali lang naman po eh. Eh, nagkaroon lang po ng konting problema gawa ng hindi nagkatugma yung JavaScript at saka main coding.
Hmm.
Ang ginawa ko po, eh, yung coding po at saka Ja- JavaScript, pinag, pinag-jive ko po.
Mm-mm. O, di ba, sir? Sabi ko naman kasi sa iyo, sir, eh. O, di ba nasagot niya yung tanong natin? Eh, si Sir Jeboy, nasagot ba niya yung tanong natin?
Tama na, Marimar. Eden, Jeboy, pumasok kayo sa opisina ko.
Ah, sir, bakit niyo po kami pinapunta dito?
Nga pala, J-Boy. Ito na yung papeles na pinapalakad ko.
Yun, sir. Ayos yan. Sir, sir, bakit, bakit naman termination letter to?
Talagang tinatanong mo pa? Eh, alam mo naman sa sarili mo eh. Na hindi ikaw yung gumawa. Alam mo, tama siguro yung mga naririnig ko dito eh. Yung mga trabaho na pinapautos ko sa'yo, hindi pala ikaw yung gumawa. Sa iba mo pala pinapagawa yun eh. Alam mo, simula ngayon, igpitin mo na yung mga gamit mo. At ayoko na makita yung pagmumukha mo.
Sir, teka lang naman. Eh, sir, mapag-aaralan ko pa naman kung paano gawin yung trabaho yan. Bigyan mo lang ako ng pangalawang pagkakataon, sir.
Sige, bibigyan kita. Doon ka sa bahay mo. Doon mo yung pag-aralan. Huwag ka na bumalik dito. Ah, Eden, pasensya ka na.
Eh, sir, tatanggalin niyo po ba ako sa trabaho? Naku, sir, kailangan na kailangan ko po ng trabaho eh.
Ah, hindi Eden. Akong totoo niyan, nagpapasalamat pa ako sa'yo dahil sa ginawa mo. Pwede ba samahan mo ko na i-meet yung client?
Sir, bakit naman po ako eh? Tagalinis lang po ako dito eh.
Eh, Eden, gusto ko sana ikaw mag-present sa client eh. Ah, Eden, pwede ko bang malaman na bakit may alam ka sa mga programming?
Ah, sir, eh, graduate po talaga ako ng programming. Eh kaso nahirapan ako mag-apply. Gawa ng wala pa akong experience. Pangalawa, sa public school lang po ako nakapagtapos. Eh, kinailangan ko pong maghanap agad ng trabaho gawa ng ako po yung breadwinner ng family namin. Kaya tinanggap ko po itong trabaho to bilang cleaner sa company niyo.
Ah, huwag kang mag-alala, Eden. Pagkatapos ng meeting natin sa kliyente, bukas na bukas, papaayos ko yung papeles mo. At ikaw nang papalit kay Mister Cruz.
Sir, sigurado po ba kayo? <laughs> Nakakahiya naman po, eh, cleaner to pagiging may mataas na posisyon.
Ano ka ba, Eden? Dapat nga si Jeboy yung mahiya sa'yo eh. Dahil mas magaling ka pa sa kanya.
Oh, ano ba yan? Alis na tayo ah.
Eh, magbibihis pa po ako, sir.
Ah, hindi na. Ganyan lang. Hindi naman kailangan kung anong suot mo eh. Tara na.
Sige po, sir.
Ah, by the way, Mister Spanyola. Ah, nga pala sir. Tapos na po yung pinapagawa niyong ordering system.
Ah, okay, sige. Check natin ha kung... Alam mo, maganda to ah. Kasi kasama na rin yung mga delivery system niya. So, marireceive ko na yung mga order through online. So, magandang idea to. Ah, gusto ko to. By the way, sino ba pala yung gumawa nito, ah, Sir Francis? Kasi bagong technology to, ah, bagong, bagong idea.
Ah, si Miss Eden po.
Si, si Miss Eden? Ah, bakit parang naka, nakapang office girl ka ata?
Ah, nagpapasalamat po ako sa kanya na siya yung tumulong sa amin. Ang totoo niyan, office girl na po sa office namin.
Tapos siya yung gumawa nito?
Yes po.
Ah, sir, tumulong lang naman po ako kasi yung isang empleyado nahirapan po.
Talaga? Alam mo, Sir Francis, bakit? Bakit hindi mo dyan gawing manager to sa company mo? Siya yung mga, kumbaga siya yung mamamahala lahat ng program na ginagawa. Tsaka, kung ganito lang ganito yung gagawin nyo, tsaka ko, lalaki yung company mo.
Ah, huwag na po kayo maglala, sir. Nasa plano ko na po yun eh. Gagawin ko siyang manager.
So alam mo, Miss Eden, malaki yung maitulong nito dito sa restaurant ko. Tsaka, mukhang dahil sa system na to eh, mas lalakas yung restaurant ko because dahil dun sa ordering system na to. So, again, congratulations, Miss Eden, ha?
Ay, salamat po, sir.
And thank you, Sir Francis. So, deal.
Talaga, sir.
Salamat po ulit, sir.